Bride at groom, inindian ng mga bisita. Limang tao lang ang dinatnan sa araw ng kanilang kasal. Kadalasan sa pagkabata pa lang ay buo ng imagination ng mga babae ang magiging selebrasyon ng kanilang kasal. Pero ang pangarap na mala fairy tale na wedding ng isang bride sa Oregon, U S A, hindi natupad dahil sa pang-iindian ng mga bisita. Kung ano ang buong kwento, alamin. Sa isang viral na video sa social media, in-upload ng bride na si Kalina, makikita ang pagbukas ng pinto ng isang events place na nilagyan ng decorations at naggagandahang mga ilaw na nagbigay ng kakaiba at romantic na ambience rito. Sa pagpapatuloy nito, naglakad ang bride at groom kasama ang kanilang anak patungo sa unahang bahagi ng venue na talaga nga namang napaka-intimate at sincere na tago. Ngunit sa simula pa lang ng video ay kapansin-pansin na agad na halos na walang mga bisita na dumalo. Ayon sa caption nito, sa pitumpu't limang katao na pinadalhan niya ng digital invitations, lima lang ang dumating sa araw ng kanilang kasal. Nakasaad daw sa invitation na magsisimula ang selebrasyon alauna ng hapon at pagkalipas naman ng labing limang minuto ay nakatanggap siya ng message mula sa kanyang ina na walang tao sa venue. Sa kasamaang palad, nang dumating sila ng kanyang groom pagpatak ng alas dos ng hapon ay limang tao lamang ang inabutan nila. Dagdag pa niya na nasayang ang mga nakahandang pagkain at ang mga mesa at upuan naman ay nanatili lamang bakante. Dahil dito, napilitan sila na i-adjust na lang ang program. Naging masaya pa rin naman ang bagong kasal kahit na naging masalimuot ang naging outcome ng selebrasyon nito. Ngunit hindi naiwasang mapaisip si Kalina kung bakit hindi sumipot ang mga bisita. Nakadagdag pa raw sa sama ng loob niya na ang iba sa mga kaibigan niya ay hindi man lang siya minessage para batiin o sabihin man lang kung bakit hindi sila makakarating. Gayunpaman, marami naman ang uh, nagpaabot ng simpatiya sa comment section ng video na siya namang pinasalamatan ng bride dahil nakatulong daw ang mga ito para makaget over sa nangyari. Ikaw, anong gagawin mo kung sa'yo mangyari ito? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.